Tayo ngayon sa gasolinahan dito sa may Commonwealth Avenue dito sa Quezon City kung saan nga nangyari yung viral na pag-aatras, pagbabangga ng isang puting S U V. Kung makikita nyo, sabi naman wala namang nasawi o nasaktan sa insidente. Pero yung damage na nandito pa rin, makikita natin, ito, itong drum na ito ay nayupi at itong island boulder, kung makikita nyo, itong gasoline station, dito rin tumama yung S U V. Pero sa mga oras na ito ay wala pa namang pahayag pa rin yung driver. Aalamin natin kung ano nga ba yung dahilan, kung bakit nga ba mabilis siyang umatras at paulit-ulit niyang nabangga yung isang puting van. Yan muna nga yung latest mula dito sa Quezon City. Faith Del Mundo, News five.